So guys, sa mga nagtatanong kasi yung Camaro natin, ay ano. Ayan yung Camaro natin, kukunin natin siya ngayon.
Esse até o chão, esse é o bonde do Brunão.
Eto si Marga, eto si Magma. Ayan o.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
Oh, alam niyo saan pupunta? Wow! Atulo, nakaturo na oh. <laughs>
Nagtuturo.
What's that?
What's that? What do you like, baby?
Nagtuturo na. Ah, let's go na.
Ah, Hello Kitty ang gusto.
Baby.
Ah! Ah! Ah, dami!
What do you want, baby?
Wow! What's that?
Okay, let's go.
Okay.
Hello, Kitty. Let's go.
Marunong.
Ayaw umalis. Oh.
Baby, let's go.
Halika.
Fujiko, come. Baby, let's go.
Expertise na nila yun.
Wala na, ayaw na sumama sa amin ni Fujiko. Ayan na, oh.
Ah, sumama tuloy sa'yo, di mo binili.
Binili eh. Yan, labubu.
Ayan na, papasok na yan dyan, matik, oh. <laughs> Fujiko, come.
Wow, labubu!
Fujiko.
Balloon. Halika, bibili tayo dito sa kabila. Dali.
Fujiko.
Come. Balloon lang yan, hindi maganda.
Let's go. <laughs> Hi.
What's up, vlog?
Thor, ang galing mo, Thor, dun sa kanta.
Yes, thank you po sa mga fans ko.
Ay, hindi ka pala si Thor. Eto pala si Thor.
Nag-hello si Fujiko sa akin.
Kilala ka na?
Do, grabe naman sa kilala ka na.
So guys, dito muna kami mag-stay for the night. Ayan. Oo, parang yung ano natin, no?
Tingnan mo yun, oh.
Parang ito yung sa Tagaytay din namin. Oh, tumutong isa ko.
Ganda lang din kaldak kayo.
Parang ganito din po. Pero may view. Yun ang lamang namin.
Oo, may terrace kayo, di ba?
May view.
Be careful. Wait!
1, 2, 3! 1, 2,
Ready?
Tonto siya, oh. Ini-smackdown ko siya eh. Sabi, hop! Hop!
1, 2, 3!
Bam!
More?
More? Oh, baby! What are you wearing? So wala kaming damit ngayon kasi hindi talaga planado na mag-stay kami dito sa Eastwood ngayon. <laughs> Nagpunta kami dito kung ano yung suit namin.
Sino ang damit ko?
Yan lang, oh, TV, oh. Kung ano yung suot namin nung pumunta, yung pa rin. Kaya ako, ito pa rin suot ko. Ayan, oh, jogging pants.
Hindi suot yung pumunta.
Ngayon, mamaya, mag-shopping tayo.
Ikaw, Jeremy! Ah! Yung suot mo pumunta, yung pa din. Kami, napalitan na pero maluluwag.
Oh, mabaho ka pa din. Yun. Madaling sabihin.
Sino si Fujiko?
Buti ko nga, yun, oh.
Nang hirap ng ano, t-shirt na malaki.
So mamaya, mag-shopping muna kami sa baba para makapamili kami ng damit na gagamitin namin. Kasi 2 days kami, 3 days kami mag-stay dito. Yun nga, tama, 3 days and 2 nights. Grabe, oh. Taas.
Tayo nagsisiligo. Kailangan na nating maligo at makabili ng mga hanap tayo damit.
Kailangan namin maligo, butcha. Mukha na tayong nanghihingi ng barya ngayon. Guys, kung may barya kayo, pengi. Hindi, joke lang. <laughs> Tara. Love, inabutan ako ni Kuya nito. Akala ko abutan ako ng Jack G. Oh, sali ka Squid Game.
I've been a throw up the sex in a
Hoy, gagawa mo dyan?
Natulala yung anak mo sa akin.
Paano yung sumasayaw ka in public? Oo, sumayaw na rin siya.
2019, I was outside freely, but now they got it out for me.
Now I'm feeling so fly, like a G6.
I feel good, get the fuck out my face. Don't got no ties. I walk in, what the fuck are you?
Roman numeral 7, babe, drop it like it's hot. 5, 5. They just wanna kumbaya, nah.
Who's that? Who's that? Elsa, ayaw mo? Okay. Oh. Moana, baby. Baby, Moana. Wow. Moana. Fujiko, Fujiko. Oh. Oh, what's this? Baby, what's this? What's this? Fujiko, look, look. What's this? Oh my gosh, kinalat mo na lahat. Di mo na bibili lahat. Nako. Duck. Oh. <laughs> Oh, what are you doing? You want? Look. No, no, no. Oh, sinabunutan mo na yan. Hindi ka na ano ng manika. Wow, what's that? What's that? What's that? Why are you hugging it so tight? Why? It's a bear. Ah, what's that, baby? Hug, hug bear, hug. Hug, hug. Hug bear. Baby, kanta namin yan. <laughs> Wala siyang pakialam. So, dinner muna tayo, guys. Good morning, walang kilay yung girlfriend ko. Good morning. Love, walang kilay?
Wala.
Walang kilay. <laughs> Mukha siopaw.
Huwag kang mag-alala, may manggagaya ring iba.
Iwanan na kita?
Ito nga ka ba? Baka ikaw iwan ko.
Tinuturo niya. So guys, breakfast lunch namin, orange bucket.
May sausage yan. Ano?
Bebe, oh.
Gusto mo chicken to?
Okay yan.
Okay, marami yan.
So after namin kumain seafood, kape ulit. Glad. OMG! What do you do for a living?
Hey, I make music.
You make music, oh my gosh.
Ito yung music ko. Ay, copyright, mga copyright.
Ikaw ba yun sa ano, tawag ng tanghalan? Si Loki? Si Thor pala, Thor.
Thor.
Thor. Alright guys, nakuha natin yung Camaro natin. Uwi natin to sa Naic, pare. Para magamit din natin. Miss ko na to eh. Sobrang na-miss ko talaga to si Magma. Magamit natin ngayon. Nagbebenta ka ng drugs kaya ka naka-afford ng ganyan?
Uy, grabe.
Ay, hindi, hindi. Akala ko, what do you do for a living?
Hindi. Nagbenta ako ng atay.
Atay! Ang mahal ng atay ah. Meron ako dalawa. Pwede kaya?
Ah, mukhang ano, mukhang luma na.
Ay, hindi healthy. Ay, luma na.
Luma na.
Grabe kayo, grabe. Grabe na miss ko talaga to. Yung Camaro, miss na miss na miss ko na yan.
Love, kakulay mo yung ano, yung shell.
Yung shell, <laughs> kaya nga eh.
Ayan o!
Red yellow no.
Yellow, red yellow.
Kakulay ko pa yung shell. So guys, dito ako lumaki sa San Juan. Nagtatatakbo-takbo ako dyan dati, nakabrief lang.
Sabi ni Sarge? Oh, try mo nga ngayon.
Oo. Mga Bernardo din kasi ako dati.
Dapat nakaya pa ka.
So guys, ayun, nauwi natin yung Camaro. And ito na yung Civic natin. So magkasama na ulit sila. Thank you for watching the vlog. Yun lang. Kasi ang dami naghahanap. Nasaan yung Camaro mo ko, JM? Ayun na, nasa bahay na. You happy guys? Thank you for watching the vlog. Please do subscribe and follow me sa page natin. Peace!